So alam mo sa eskwela, parang ayoko, hindi ko yan, hindi yan, hindi ako dyan mag-excel sa sports na lang, ganun.
Hindi, talagang nakikipagkaibigan ako sa mga loko. Bas gusto ko pa silang kausap eh.
Oo.
Yung mga kinikilala ko yung mga loko, kina, kinaibig, kinakaibigan ko yan. Mas, parang may mas natututunan pa ako sa kanila. Naboboring ako dito. Wala akong, mga ganun yung ano ko nung trip.
Mm. So bata pa lang, na ano ka na sa mga ano, sa mga tambay, yun na yung mga kakwentuhan mo.
Oo, yeah.
Doon ka natuto ng mga kalokohan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Saan ka sa Batangas ulit?
Mm-hmm. Batangas City. Ta- ano ko, San Juan Malvar, yung nanay ko taga doon kasi, tapos Batangas City yung tatay ko.
Sa city mismo. Okay. San Juan, Batangas at Malvar, Batangas.
Mm. Mm.
Okay, gets, gets. Um, ah, dito lang din, south lang, no? May, may, ito, may show ka ba Batangas ngayon?
Mm-hmm.
Ah, meron.
Oo, sabi, sa- sabi ko sa kumpare ko, pre, hindi ako babalik ng Italy nang hindi ako kakanta dyan sa bayan ko.
Oo.
Tangina, teritoryo ko <laughs> yan eh.
Oo.
Di ba?
Ano, kailan ang schedule niyo doon?
fifteen.
August. Ah, September fifteen.
September fifteen.
Lapit na rin. Um, etong ano, Utol. Ah, pag napanood niyo to, tapos na yon. Pero alam naman natin, wasakan yan.
Mm.
But, etong Utol, ano, etong, etong habang nandito ka, kamusta yung um, mindset mo as a family guy? Kasi syempre, naiwan mo pamilya mo doon. Okay ba? Kampante ba? O mas nag-aalala ka ba?
Nalulungkot ako.
Namimiss mo eh, no?
Hindi ko parang, hindi na ako sanay na magsaya nang hindi ko sila kasama. Gusto ko yung tipo, nagiinom ako dito, nagtatakbuhan sila doon, nagsuswimming. Gusto ko makita ng ganun eh. Yung nag-i-enjoy din sila. Hindi yung ako lang. Yun lang.
Pero, kailangan mo minsan mag-sacrifice eh.
Oo, saka twenty-two days lang.
Malay mo, sa susunod, kasama mo na sila.
Malay mo, susunod kami-kami na magkakasama, di ba?
Oo din. Oo din.
Ganun lang. Kailangan mo talaga ng sakripisyo sa lahat.
I think ano eh, importante rin talaga sa buhay na marunong ka mag-sacrifice kasi pag marunong ka mag-sacrifice, ibig sabihin makaya mong ma-deserve yung reward.
Tama, tama.
Ito yung ano eh, ito yung, ito yung isang bagay sa buhay natin na hindi mo pwedeng i-negotiate.
Mm-hmm.
Kailangan talaga, hindi lahat talaga ng mangyayari sa buhay mo gugustuhin mo eh. May mga mangyayari talaga sa buhay natin na magiging parang, um, ang tawag dito, may mga mangyayari sa buhay natin na wala tayong choice but to take that sacrifice pa para lang maging better.
Tama, tama. Haharapin mo yun, haharapin mo yun dapat. Mm-hmm.
Para lang maging better. Ut- Utol, ito, itong tanong na to. Sino yung mga pinapakinggan mo lately sa local scene?
Na rap?
Oh, na rap, na local artist. Meron ba?
Wala.
Okay. Ano lang pinapakinggan mo? Ano sound trip mo? Ano playlist ng Zargon?
Ang Biggie, Tupac, ganyan.
Tas sarili mo ganun.
Ice Cube, ganun pa rin. Saka sarili ko lang. Ay, baka mahahawa kasi ako sa tunog ng iba eh.
Ewan ko lang, pero appreciate ko lahat ng kanta nila at saka naririnig ko naman yung mga magagaling, naririnig ko naman. Basta hindi lang ako, yung playlist ko. Minsan nga playlist ko, Kundiman song, jazzy instrumental.
Bakit?
Yung mga ganun lang pinapakinggan ko, hindi ako nakikinig ng rap.
Okay.
Parang pamparelax ko yun. Hindi nga ako minsan nakikinig ng rap, kahit mo mga yan.
Pang-reset.
Mm-hmm.
Pero kay, eto, kay, ano yung moment na sinabi mong rapper ako?
Paano, paano?
Ano yung moment na sinabi mo na rapper ako? Ano yung, yung tinanggap mo na eto na talaga yung gusto kong gawin?
Rapper na ako, tipo ganun.
Ito yung gusto kong maging.